Ang daming tao guys. Oh. Punong-puno ngayon sa park dito. Kasi hindi siya ganong malamig ngayon. Nandito na lahat ng mga iba't ibang lahi. Ganito pag Sunday. Nandito lahat ng mga katulong, mga kunyang. Pag ganito. Hindi lang naman puro kunyang. May mga ibang lahi din na nagpipiknik kagaya nito. Masaya. Hanggang doon sa taas. Ganito pag Sunday guys. Ganito yung mga tambayan lang ng mga OFW dito sa abroad. Ganito lang ang buhay-buhay dito. Ito yung tinatawag nilang water drops. Mas magandang panoorin guys pag gabi. Kasi makikita mo talaga yung disenyo niya. Kasi ngayon araw pa lang siya. Pero madami na rin nagpupunta. Oh. Pero mas maganda sa gabi. Makikita mo talaga yung kagandahan ng ano. Yung mga kulay-kulay na nandyan sa loob niya. May mga ilaw-ilaw yan. Ang ganda. Ang ganda talaga siya guys, oh. Kasi may entry siya eh. Kailangan mag-online ka muna bago ka makapunta dyan sa loob. Pag nandito ka sa park guys, matatanaw mo ang dagat dito sa kabilang side lang. Andito yung dagat siya. Ang ganda oh. Makikita mo na yung view dito. Mga part ng Hong Kong. Ang ganda siya. Dito may mga nagyo-yoga din. Yan. Ito yung park guys. Yan. Dito. Makikita mo yung mga tao. Kung gusto mo namang mag-relax guys, dito may relaxing place. At pwede ka ring makapanood ng mga nagyo-yoga. Dito, may mga nagyo-yoga. Nakaka-relax dito.
Hindi ka maboboring kasi maganda yung mga view.